Hello, magandang tanghali mga kabakyard. Muli nandito tayo sa Kuprasan. Oh, dito. Kaya nga pala mga kabakyard, bago natin ituloy ang content, ay huwag po natin kalilimutang mag-subscribe. Yung hindi pa po nagsusubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe na po. At shout out nga pala sa inyo mga subscriber ko. At yung mga hindi pa nagsusubscribe, shout out din po sa inyo. Mga O F W, shout out sa inyo. Mga ka-O F W ko. Okay mga kabakyard, kung nagustuhan ninyo ang aking video, huwag po natin kalilimutang mag-comment. Mag-comment lang po kayo sa baba, sa comment section below. At paki-like na rin po at i-share at pakipindot na rin po ang notification bell upang updated po kayo sa mga susunod kong video. Yan lamang po mga kabakyard. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Ito ang inyong kabakyard, Manny Royales Abasola.